Yeah!
Salamat, mga kaibigan. May kakaibang problema ang sasakyang ito. Habang maayos na nagmamaneho ang may-ari sa kalsada, biglang huminto ito at hindi na mag-start kahit anong pilit niyang gawin. Pasok tayo sa loob ng kotse at tingnan natin. Apakan natin ang preno at i-start ang kotse. Kung hindi mag-start, subukan ulit. Ayaw pa rin mag-start. Alam mo ba kung ano ang dahilan? Punta tayo sa harap at tingnan. Sinabi sa akin ng may-ari na dinala na niya ito sa tatlong repair shop. Sa mga panahong ito, nilinis na nila ang throttle, pinalitan na ang spark plug at ignition coil, at pinalitan pa ang oxygen sensor ng bago. Pero hindi pa rin naayos ang problema. Sa huli, sinabi ng repair shop na kailangan ng buksan ang makina at tingnan, ang presyo ay dolyar three thousand United States dollar. Hindi natuwa ang may-ari, kaya hinanap niya ako sa comment section. Papakita ko sa kanya kung ano ang problema. Na-repair na ang dapat i-repair, napalitan na ang dapat palitan, pero may duda pa rin ako. May na-overlook ang repair shop, tingnan mo. Eto na yon. Ang tawag dito ay carbon canister solenoid valve. Buksan natin at tingnan. Una, tanggalin natin ang connector, tapos tanggalin ito sa clip at tanggalin ang tubo. Okay, madali lang itong i-check. Kapag may kuryente, pwede dumaan ang hangin. Kapag walang kuryente, sarado ang valvula at hindi makadaan ang hangin. Sige, hipan natin gamit ang ating bibig. Kung may dumaan, ibig sabihin sira ito. Kumuha tayo ng baso ng tubig para i-test. Tingnan mo, sira nga. Huwag muna magmadali magpalit. May paraan ako. Pwede itong maayos nang hindi gumagastos. Tingnan mo, ay lapag natin ito sa lupa, tapikin ng kaunti para bumalik sa pwesto ang valvula. Kaya itong maayos. Subukan natin ulit. Kita mo, bumalik na sa pwesto ang valvula. Sunod, ikakabit natin ito ulit. Una, isalpak ulit natin ang mga tubo, tapos ilagay sa clamp. Sa huli, ikabit ang connector. Naka-install na. Ngayon, pasok ulit ako sa kotse at sisimulan ito. Tingnan natin kung mag-start. Kung mag-start, kaibigan, bigyan mo ako ng maliit na puso. Tahan mo ako. Kung sinusubaybayan mo pa ako, hanapin mo ako kung may problema ka sa kotse sa hinaharap. Pumasok sa kotse, apakan ang preno, start ang ignition. Tingnan mo, hindi pa nag-start. Subukan ang accelerator, malakas ang power. Natutunan mo ba? Sundan mo ako araw-araw para matuto ng kaalaman tungkol sa kotse.